Kakalimutan na talaga kita, John Riel Casimero. Maghahanap na ako ng mga bagong idols, mga boxers na pwede kong ipalit dito sa puso ko. Joke lang yan. <laughs> Relax lang guys. Dito sa video na ito, pag-uusapan po natin ang 13 na batang Pinoy boxers na may lakas, may potensyal at pwedeng sumikat. Pwede nating ipalit kay Casimero at pag-usapan, ano? Pero bago nyo po ako i-bash dyan, eh, gusto ko muna i-shoutout po ang aking sponsor, Arena Plus. Kahit wala na ang Casimero content at Casimero fans, nandiyan dyan pa rin sila. <laughs> Salamat po at kung gusto nyo rin po magkaroon ng Arena Plus, please PM me at nang mabigyan po kita ng cashback na 100. Eto na. Gusto ko munang tandaan nyo ha, kahit hindi na ako love ni Casimero, eh dumaan pa rin siya sa akin. You know what? I'm his daddy. Puff Daddy. <laughs> Joke lang yan guys ha. Anyway, ito na po yung listahan ng 13 na 25 years old and under na Pinoy boxing prospect. Yung panghuli, eh, parang magiging world champion this year. Kilala nyo? At comment nyo, baka kasi may mamintis ako. Hindi ko naman kilala lahat ng mga boxer. So, eto na po. Simulan na natin. Unang-una sa listahan ko. Eh, malamang kilala nyo na rin to ha. Eh, hindi man siya pinalad sa kanyang huling laban, eh, pero naniniwala pa rin ako sa lakas, bilis, at talagang ito yung magdadala sa kanya sa kasikatan. Matagal na natin ito napapag-usapan, pero nandito pa rin siya sa prospect ko at siya po ay bata, no? 24 years old pa lamang, siya po si Miel Fajardo. May 11 po siyang panalo, dalawang talo pa lang at nakilala ko ito sa galing niya na lumaban yung sa Gumaca, Quezon, ano? Doon ko siya unang nakita at talaga namang astig yung laban na yun. Isa po yun sa laban na pinaka nagustuhan ko at since then naging fan na ako ni Miel Fajardo. Yan po yung una. Pangalawa, tahimik pero mabagsik. Footwork pa lang, impressive na, no? Nag-aberya lang din sa huling laban niya pero dapat IBF World Champion na to eh. Doberman Dave Apolinario, 25 years old pa lamang, 20 wins, isa pa lang ang talo nito. At alam nyo, nanatili pa rin ang tiwala ko dahil alam kong magaling itong fighter na ito at ito'y makakabalik. Yan po si Dave Apolinario. At pangatlo, para sa akin, relentless. Hindi ko alam kung may speed booster kasi non-stop talaga to pag nasa ring, no? Meet RR Andales, 25 years old pa lamang, may 15 panalo, 2 talo, 3 tabla, relentless at may world champ potential. Basta ako, hindi ako magtataka sa isang araw, baka mapalaban na to sa world title, no?
RR, kaya mo yan, huwag kang titigil. Pangapat po, dati actually Totoy ito nung una kong nakausap eh. Pero ngayon, eh, mukhang talagang naging mama na rin eh. May intrigue at magaling, no? Undefeated, 12 wins, 24 years old, si Leonard Cercon. Nakalaban na rin dito sa Korea at saka sa Amerika at kulang na lang talaga dito is more ring action para mapatunayan talaga kung Matrix ba ang galawan po ni Leonard Cercon. Panlima natin. So far ba yung listahan ko? Nandun na ba yung boxers nyo? Wala pa. Panglima. Nung una medyo actually hindi ko pa siya masyado napapansin eh. Pero yung lakas niya at yung timbang niya gusto ko 135 pounds eh. Pwedeng sumikat ito si Gerald Into, 24 years old pa lamang, undefeated, 11 wins, 9 knockout. Knockout artist ba? Teka. Pag ganito mga boxer po, pang Amerika ang galawan nito. Pwedeng pwede sa Amerika to. Kasi yung timbang niya, sweet spot doon sa Amerika. So, Gerald Into. <clears throat> Okay, pang-anim po natin na hindi, alam mo, papansin nyo, ang dami pong mga binanggit ko na may mga talo. No? Hindi mo porket may talo eh, hindi na aangat eh. Just like po ito pang-anim ko na si Albert Francisco, 24 years old, may 12 wins, isang talo lang. Natalo siya kay Mark Viceles, pero magaling naman si Mark Viceles eh. Pero bata pa rin naman itong si Albert Francisco at sa tingin ko mag-improve pa siya. I like his style. Kaya good luck Albert Francisco. Pang-anim ka sa tingin kong aakyat pa. Pampito! No? Hindi tunay ang, alam mo ha, hindi tunay itong huling talo niya. Na medyo na-frustrate ako doon dahil natalo siya pero na-mafia siya doon eh. Wag na masyado mag-react. Iha mo na lang. Ang sa akin pong pangpito ay si Noli James Makilian. 22 years old pa lamang, 10 wins, isang talo. At alam mo, kada taon, apat na beses to lumalaban. 2022, 2023, daming beses lumaban. So tuloy-tuloy mo lang at siguradong mahuhubog, lalakas at gagaling pa to. Laban lang ng laban. Noli James Makilan, tandaan niyan ha. Isa rin sa paborito nating boxing area. Pangwalo natin, the tall boxer. Bihira ko sabihin yan kasi karamihan ng mga boxers natin maliliit. Ito magandang galawan ang ginawa ng kanyang mga managers para ipadala siya sa Amerika. No? May taas na 5'11", undefeated, 12 wins si Weljan Mindoro. Yan.
Ito yung boxer na to, buti na lang hindi basketball boxer, no? At hindi lang po si Eumir ang ating prospect na mabigat. Si Eumir hindi kasama dito kasi 28 years old na po si Eumir. Pero ito si Mindoro, well dyan, abangan nyo may laban to sa November. Okay? So, ang ating pangsyam po ay naikasabihan tayo, basta driver, sweet lover. Pero ito, <laughs> hindi po the driver, pero sweet lover to. At I'm talking about Kenneth Llover. Taga Cavite, no? At sigurado kung mamahalin nyo rin ito. 12 wins, 7 knockouts, 21 years old pa lamang, no? Pero sa tingin ko, ready na itong magdala ng bandera ng Pilipinas sa international stage. Wait nyo lang. Bihira po kasi yung mga boxer na from Luzon na magagaling na sumisikat eh. So ito, I'm very excited kay Kenneth Llover. Speaking of the North, no? Yung pang-sampu ko back to back, eh, taga North rin. Ito talaga North, North na North. Pride of Ifugao. Eh, mawawala ba naman sa listahan ko si Carl Jammes Martin? Ano, last year mo na to, Carl Jammes Martin, 25 ka na. Bata pa yan ha. Pero 24 wins, 19 knockouts. At parang gusto niyo na to ilaban sa idol niyo ha. <laughs> Isa na po sa pinakasikat at highly rated si Wonder Boy. Nasa Amerika na siya ngayon, nagte-training at hindi na ako magtataka na pag-usapan ito sa mga susunod na araw. At pinag-uusapan na nga yung matching nila ni Casimero daw eh. At ito yung tinatanong niyo sa akin, kung maglalaban si Casimero at saka si Carl Jammes Wonderboy Martin, ang sa tingin kong mananalo talaga dito ay si... Okay, kuha nyo? <laughs> Alright, tatlo na lang. Ito yung special list ko. Siguro hindi nyo masyado kilala to. Tingnan natin, no? Yung una at panglabing isa na special mention ko ay sa Mandaluyong ko unang nakita. Akala ko hindi boxer eh. Pero lakas pala, undefeated. 10 wins, 7 knockouts. I'm talking about Lawrence Dumamag, no? Sinilagay ko siya dito kasi parang kailangan niya ng exposure at sa tingin ko eh habulin to ng ano ng chicks ay ng ano maraming fans ang magugustuhan to lumaban. At marami pa itong papabaksakin sa lona, sigurado. So Lawrence Dumamag, check-check nyo na lang dyan. I think it's about 25 going 26, pero I like to put him here. So kaya nga dapat to isang dosena lang eh. Sinama ko na si Lawrence. Yung aking panglabing dalawa, ito fresh na fresh, 22 years old pa lamang. 11 wins, 7 knockout, isang talo. At kakapanood ko lang dito sa boxer na to. Naalala ko tuloy, ang galing talaga. Ang galing ng footwork.
I'm talking about John Vincent Pangga. Kung consistent sila talaga sa kanilang kumbaga, pagbibigay ng laban dito, sa tingin ko mas gagaling pa to at sana mabigyan lang din ng mas malaking opportunity na makalaban po sa world stage or sa bigger stage kahit dito sa Pilipinas. Ang ganda ng galawan, I like it. If you want pure boxer style, John Vincent Pangga. Yan ang isa sa abangan nyo, ha? Batang-bata pa yan, ha? Puro bata, no? Ito mas bata. Ito yung huli. No? Ang huli at pinakabata, promising. Meet the Filipino sniper, 19 years old, based in Vietnam, highly ranked sa WBA, si Arvin John Pasiones. Tinalo lang naman niya yung former world champ na si Rene Mark Cuarto. So that's malaking bagay yun. Magaling niya si Rene Mark Cuarto eh. Basta sa akin, basta focus lang tong bata na to, makinig lang siya at siguradong in no time pwede siya maging champion. No? Magaling, may mentality. Basta ano lang, stay grounded, no? Sobrang exciting tong panoodin tong bata na to. Feeling ko magiging superstar eh. Actually, yung mga binanggit ko, may potential po lahat eh. No? At ayan po yung mga next generation of Filipino boxing superstars natin. Sana isa o lahat sila, no? Marami pa sana akong gustong ilagay dyan eh. Pero ito na lang muna. May na-miss ba ako? May na-miss ba ako dito? Pero sino sa tingin nyo sa mga nasa listahan ko na batang boxers ang susunod sa yapak ni na Manny Pacquiao, Donaire at syempre hindi ko naman kakalimutan si Idol John Riel Casimero eh. May magiging maangas kaya dito sa mga boxers sa listahan ko? Sino sa tingin nyo, guys?